Sa pagiging isa sa mga pangunahing sangkap sa maraming lutuin, ang ground beef ay isang popular na produkto sa merkado ng karne sa Pilipinas. Mula sa paggawa ng mga paboritong pagkain tulad ng spaghetti, hamburger, at mga lutuing may sauce, ang ground beef ay karaniwan at madaling makita sa mga palengke at mga tindahan ng karne. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga mahahalagang bagay na dapat isaalang-alang kapag bibili ng ground beef, pati na rin ang mga tips para makasiguro na ang iyong biniling karne ay sariwa at ligtas. Kapag namimili ng ground beef, mahalaga na alamin ang uri ng karne na nais mong bilhin. Mayroong tatlong pangunahing uri ng ground beef, ang regular, lean at extra lean. Ang regular ground beef ay may mataas na laman ng taba, habang ang lean at extra lean ay may mas mababang laman ng taba. Depende sa iyong personal na kagustuhan at pangangailangan sa kalusugan, pumili ng tamang uri ng ground beef na angkop sa iyong recipe. Kapag bumibili ng ground beef, importante na tingnan ang kulay at itsura ng karne. Dapat itong kulay pula at walang mga itim o berdeng bahagi. Kung ang ground beef ay mayroong anumang amoy na hindi karaniwan o napapangit, ito ay maaring hindi sariwa o ligtas kainin. Ang sariwang karne ay mahalaga para sa kalusugan ng iyong pamilya. Sa pagpili ng ground beef, siguraduhin ito ay sariwa at bagong huli. Makabubuting tanungin ang tindero kung kailan ito huling hinuli o kung gaano katagal ito nakadisplay sa tindahan. Maiwasan ang pagbili ng ground beef na matagal nang nasa palengke upang maiwasan ang posibleng panganib sa kalusugan. Sa Pilipinas, ang pagtawad sa presyo ay isang karaniwang praktika sa mga palengke. Kung nararamdaman mong ang presyo ng ground beef ay masyadong mataas, huwag mag-atubiling hilingin ang diskwento mula sa tindero. Ngunit tandaan na maging maayos at respetuoso sa iyong pakikipag-ugnayan bilang isang karagdagang hakbang sa seguridad at kalidad ng iyong pagkain, alamin ang pinagmulan ng ground beef. Mas mainam na bumili ng karne mula sa mga kilalang mapagkakatiwalaang supplier o tindahan ng karne upang masiguro ang kalidad at kaligtasan ng iyong pagkain. Pagkatapos mong bumili ng ground beef, mahalaga na ito ay itago at imbakin ng maayos upang mapanatili ang kalidad at kaligtasan nito. Ilagay ito sa loob ng ref o freezer agad pagkatapos ng pagbili upang maiwasan ang pagkasira. Kung hindi gagamitin agad, maaari mong hatiin ang ground beef sa maliit na mga piraso at itago ito sa mga Ziploc bag o plastic containers bago ito i-freeze.
Kapag handa ng lutuin ang ground beef, siguraduhing maigi ang pagluluto nito upang maiwasan ang pagkakaroon ng anumang sakit bukid. Kailangan itong lutuin ng maayos at siguraduhing luto na luto bago kainin. Bilang bahagi ng pagsisiguro ng kalusugan ng pamilya, mahalaga na palaging mag-alok ng masustansyang pagkain. Ang ground beef ay mayaman sa protina at iba't ibang mahahalagang bitamina at mineral na kailangan ng katawan. Subukan ang iba't ibang mga lutuing maaaring gawin gamit ang ground beef upang mapanatili ang pagiging malusog at masaya ng iyong pamilya. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga gabay na ito, masiguro mong makakakuha ka ng pinakamahusay na kalidad ng ground beef sa iyong susunod na pagbili. Ang pagiging mapanuri at maingat sa iyong mga pagpili ay makakatulong sa pagtiyak na ang iyong pamilya ay makakakain ng ligtas at masarap na pagkain.